Ito, sir.
Opo.
eight hundred to, sir. May bawas pa kung gusto niyo.
Ang eight hundred. Yan guys, eight hundred.
Ano bang gusto niyo kulay? Pwede rin magpagawa.
Mura.
Ano po? Mer Meron din po.
Yung ganito? Oo.
May three hundred fifty. May is- isang ganyan. Ako may may burloloy.
Ah, okay.
Depende po sa rose.
Ah, okay, sige po.
Magkano po budget niyo, sir?
Hanggang ngayon lang kayo, te, o bukas pa?
Hanggang bukas pa, ma.
Hanggang bukas pa, oh. Okay. Yan guys, so pwede nyo papunta hanggang bukas. Ito magkano to?
one fifty lang po. May two hundred po.
Oh?
May two fifty, yes po.
Ayan, two hundred. Ano to? Totoo to? Ito magkano to?
one fifty po.
one fifty isang pirasong kwan.
Ah. Mm. Dito po may five hundred po tayo.
Ito, one fifty rin to.
one fifty, sir. Ito po fresh, yan po hindi.
Oo.
Parang tindera.
<laughs> Hindi na fresh.
<laughs> Hindi na fresh. Ano yung hanap mo, kuya? Ting magkano budget mo?
Ganda.
Ano to, dried flower. Ano lang to, two fifty.
two fifty.
Opo. Hindi yan nasisira.
Ah. Hmm. Yun, may, yung may ganyan.
Gusto mo may mga ano, teddy bear?
Hmm.
Ayun, pagka ano nito, ano nito,
Magkano pag ganyan?
four hundred. Hindi.
Pa?
Ay, oh, ay, animan pala. O, anim, tsaka may ano.
Ano yun?
Magkano? May ano? Ah?
Ah, five hundred.
five hundred, oo.
Pag ganito?
Ayan, four hundred po yun.
Ah.
Pero ito, oh, ang daming ano.
Ah, fresh yan.
Oo.
Dried.
Ito kasi, dried siya.
Pero totoo din to.
Na ano lang.
Pinatuyo lang.
Oo.
Pag mga dito, isang daan lang.
Opo, yan. Yung mga normal ano lang.
Hmm. Hindi, gusto ko yung ganitong style lang.
Ah, yung ganyan, simpleng ano lang. Oo, yan.
Ito magkano to, te?
Ayan, pareho lang. Yung sa five hundred.
Ito?
Ayan, two fifty lang yan. Tatluhan lang.
Hmm, tatlo lang.
Opo. Magkano? Ay, wala po.
Doon na lang.
Ito na lang po.
Oo.
Ibalot ko ba?
Oo. Kasi mamaya pa yan eh.
Dahil ibalot ko.
<laughs>
Alright, alright.
Ito yung bulaklak na pag bumuksan mo, ito na yung magiging kanya.
Pag inamoy mismo, kusa siyang bubuka na parang panty at bra. Ayan, bra. Ito po yung bra, bra niya.
Magiging tsura niya.
Ayan.
Ayun pala yun.
Opo, bra.
Oh, magkano naman daw yan?
Meron din po siyang panty.
Magkano naman yan?
trenta lang po yan.
O, thirty daw po yan. Ayan. Di pag nasi, binuksan niya, di sira na yung bulaklak.
Hindi po, pag binuksan niyo po, ganyan po yung design niya.
O, tapos, hilahin lang sa gitna.
Yan. Hihilahin nyo lang ho yan, tapos bibigyan nyo sa asawa nyo.
Ano?
Pwede nyo na gamitin.
Ah, ganon. Mm. So, magkano pa ganito? thirty?
Opo, thirty po.
O, thirty pesos. Yun guys, oh.
Ito po, meron po tayong pare. Ito one hundred pesos.
O, one hundred pesos daw yan, guys.
Pag, pag pare silang dalawa, one twenty.
O, with, with flower, one twenty. So, yun guys.
Bulaklak na may panty.
O, bulaklak na may panty. O.
Bulaklak na may panty.
Sige. Dahil in-explain mo ng maayos.
Ito yung sinuot ko, nag-swimming kami na. Ha? Ano mo?
Kaya mo ba yan ate? Isusuot? <laughs> <laughs> Ito.
Ay, naku, tay.
Ha? Nako. <laughs>
one hundred po, pares one twenty.
Oh, di ba? Sa daan. Di ba may kaya na sa akin yan?
Kung ito lang, kuya, kuya kung ito lang, thirty. Kasi hindi ito basta-basta bulaklak na. May laman na panty sa kabraya.
Ah, ibig sabihin dalawa na. Panty at saka bra.
Hindi. Mayroong ano, yung may ganito, bra.
Bra.
Tapos yung ano, yung plain, panty.
Panty lang, panty lang.
Ayan ang pinagkaiba.
Ah, ganun.
Sige, kuya.
Baka na!
Ah, akala ko.
Ay!
Sige. Ako na ko.
Day.
Ah. Ayan guys, kuha tayo ng dalawa.
Dalawa.
Ano bang tawad doon? Hindi ba pipili fifty na lang yan?
fifty na lang dalawa.
O sige, fifty na lang daw to guys.
Okay na, so.
Plastic mo naman.
Thank you po.
Ewan ko lang magagalit o matatawa yung asawa ko. So yun lang. Yan, kasi Valentine's Day naman ngayon. So yan ang tinda ni Kuya. Hi guys, good morning. This time guys, nandito tayo sa Nicanor Reyes Street, Sampaloc, Manila. Sampaloc, Sampaloc, Manila. So yung sa dulo guys, yan yung Quezon Avenue. Ewan ko lang, mali yata ako. Hindi ko alam kung Quezon Avenue o Sampaloc Avenue.
Konti?
So marami ngayon nagtitinda rito ng mga bulaklak. May sariwa at may mga dry din guys. So yan na. Mayroon din namang mumurahin guys. May one hundred, may two hundred, one hundred fifty, may two hundred fifty, five hundred, four hundred, may seven hundred, eight hundred, one thousand, one thousand two hundred, hanggang one eight guys. So yun ang mga available dito. Yan. So yan. May ganyan.
Ano, sir?
Pwede lang magtanong, magkano ganito?
Ah, ito, sir.
Opo.
eight hundred to, sir. May bawas pa kung gusto niyo.
Ang eight hundred. Yan guys, eight hundred.
Ano bang gusto niyo kulay? Pwede rin magpagawa. Ano po?
Hmm. Ah, okay. Pwede na ipagawa din pala.
Pwede din po. Kung anong ilang flowers ang ilagay nyo.
Ah, okay. Kailangan ano?
Opo.
Ah. Anong pinakasimple?
Kagaya nito.
Yung pinakamura? Yung ganito?
Mer meron din po.
Oo.
May three hundred fifty. May is- isang ganyan. Ako may may burloloy.
Ah, okay.
Depende po sa rose.
Ah, okay. Sige po.
Magkano po budget niyo, sir?
Wala pa naman. Magkakakuha mo lang, inquire muna ako, te. Ha?
Meron din ditong tig sandaan lang.
Hala. Saan po?
Sandaan lang.
Ay, ganyan, sandaan.
Aha.
Single rose, sir.
<laughs> Ang cute naman.
Kahit ano sandaan, kumuha naman sa kalooban mo, di ba?
Hmm. Pag ito,
one five yan, sir. One dozen.
ah, one five yan. Oh.
Pero may bawas pa, sir.
Ah, okay.
Yung sunflower, sir, three hundred fifty, ayun, oh.
Ito, sandaan daw guys. Oh.
Okay, sir.
Kung nagtitipid, ano. Okay lang vlog ko ha.
Hindi naman kailangan pang malaki, eh, di ba?
Oo. Oo.
Yun guys, dito lang yan guys sa Nicanor Street. Maraming nagtitinda rito. So hanggang ngayon lang kayo te o bukas pa?
Hanggang bukas pa, ma.
Hanggang bukas pa ho. Okay, yun guys, so pwede nyo papunta hanggang bukas. So, salamat po ah.
Sige po.
Mm. Yun guys. Bye. Yun guys. Puro halaman dito.
Pili lang, boss.
Pwede magtanong kuya, magkano ganito?
Seven.
Yan po, ito po.
One, two yan.
Ba?
One, two.
Quatro?
One, two.
Ah, one, two. Ang ganda naman. <laughs> Ang guys, five hundred daw.
Ito, five hundred yan.
Napahinto lang ako. Sabi ko parang daming bulaklak. Hmm. Okay lang, i-vlog ko lang kuya, no?
Ha?
I-vlog ko lang, okay lang ba?
Huwag mo na pakita yung mukha namin.
Oh, sige po. Okay. Ito, one, two daw guys. Sige. Titingin tayo guys. Nang pwede nating bilhin. Pwede magtanong lang, te.
Sir, anong hanap mo, sir?
Eh, kuha ko lang ha. Video ko lang. Pag ganito, magkano po?
one fifty lang po. May two hundred po.
Oh?
May two fifty, yes po.
Ayan, two hundred. Ano to? Totoo to?
Ah, ay, hindi po yan totoo. Ito po ang totoo natin, one fifty rin.
Ah, okay.
Imported siya. Ah, nagbibideo. Huwag mo kami isasama, sir, ah.
Okay, sir, okay lang. Ay, ito magkano to?
Bulaklak na lang. one fifty po.
one fifty isang pirasong kwan.
Ah. Mm. Dito po may five hundred po tayo.
Ito, one fifty rin to.
one fifty, sir. Ito po fresh, yan po hindi.
Oo.
Parang tindera.
<laughs> Hindi na fresh.
<laughs> Hindi na fresh. Ano yung hanap mo, kuya? Ting magkano budget mo?
Ganda.
May eight hundred yan, may five hundred, may four hundred, may one two, may one eight.
So yun guys, oh.
Pinakamahal natin one eight na. Yung mga ganun po.
Hmm. one eight na ganyan.
Yan po. Magaganda po yan.
Hmm.
Pang, pang
Hmm. So, ito te.
may ano din tayo. Hanggang mamaya. Ang, hindi kami magsasara.
Ito, one fifty din.
Yes. Alin? five hundred.
Ito guys, oh. one fifty.
Ah, nandito pa. Ang hindi kami magsasara. Sa linggo pa kami mag-floating.
Sige, mamaya. Tingin muna ako. Thank you po. Tingin muna ako, te, ha. Hmm.
Pili lang.
Pag ganito, te, magkano?
three hundred.
Ha?
three hundred. Ito two hundred.
Hmm.
Dry lang ito.
Dry lang siya.
Meron ba doon?
Hmm. Patingin lang, ha.
Marami kaming mga ano, flower.
Anong?
Kapag ganito te, magkano?
Ayan, one hundred lang po yung per piece namin.
one hundred. Ah, sama na yon.
Iba-ibang kulay gusto mo.
Yun, ganun din.
Ah? Opo. Gusto mo may tatluhan kami sa three fifty.
Ah. Magkano po yun? three fifty.
three fifty, four hundred. O, ganito ang four hundred.
Oh, ito, ay artificial lang to.
Ay, ito yung ano to, dried flower. Ano lang to, two fifty.
two fifty.
Opo. Hindi yan nasisira.
Ah. Hmm.
<laughs> Gusto mo may mga ano, teddy bear?
Yun, may, yung may ganyan. Hmm.
Ayun, pagka ano nito, ano nito,
Magkano pag ganyan?
four hundred. Hindi.
Pa?
Ay, oh, ay, animan pala. O, anim, tsaka may ano.
Animan.
Bigay mo na lang kay sir ng ano.
Magkano? May ano? Ah?
Ah, five hundred.
five hundred.
Pag ganito,
Ayan, four hundred po yun.
ah,
Pero ito, oh, daming ano.
uh, fresh yan.
Oo.
Dried.
Ito kasi, dried siya.
Pero totoo din to.
Mga ano lang.
Pinatuyo lang.
Oh.
Hmm.
Hindi, ito, kasi ito ay yung ano nito, hindi nasisira forever yan.
Pero hindi, hindi ito kwan, hindi ito tila.
Oh. Ah?
Tila siya.
Hindi naman.
Hindi naman.
Yan. Ayan ang gusto nila kung hindi masisira.
Oo, masira agad, ano. three hundred ito.
Opo.
Ito, ito, five hundred. Ano? four hundred?
Ito, ito five hundred ang may dala na si ano.
Ah. Ito, four, magkano yan, te?
Ayon. Ay, okay na yan tayo. Ang isa niya. Pinabalot. Oy, binayaran niyo na. Ano kuya? Ito may mga beer.
Hmm?
Iba naman to. Pero ayan oh, mas special namin.
Pag it, ay, ito maganda, maganda to. Magkano to ulit?
four hundred.
Sorry. four hundred.
Maganda yan, fresh talaga.
Magkano fixed price nito?
Ah?
Magkano fixed price?
Mababa na po yun.
four hundred?
four hundred. Ayan oh, may iba-iba kang pagpilian doon. Mga nakaangos.
Miss, hindi na puputulan, okay na to.
Hmm.
Ay, pakiputulan po.
Hindi nga kami nagtaas.
Nang mas maiksi.
Ano?
Dala, tingin lang ako ha, ate.
Yan. Wala na, gusto mo red.
Pag mga dito, isang daan lang.
Opo, yan. Yung mga normal ano lang.
Hmm.
Ay, yung sunflower.
Yung blue dito na tatlo na sana. Order yun. <laughs> Saan? Dito, tatlo yun eh.
Ano, ano sir?
Di pa ako makapag-decide.
<laughs> Kasi sa dami ng pagpilian.
<laughs> Ang dami kasi. Oo nga, ang daming choices eh.
Mahirap ang ano, dapat nga wala pala.
Mm. Parang, parang gusto ko yung dry.
Ay, oo nga, dito ka na lang sa ano.
Diba?
Kung gusto mo, itong mamahalin namin na dry. Ilan yun? Two, four.
Hindi, ah, gusto ko yung ganitong style lang.
Ah, yung ganyan, simpleng ano lang. Oo, yan.
Ito magkano to, te?
Ayan, pareho lang. Yung sa five hundred.
Ito?
Ayan, two fifty lang yan. Tatluhan lang.
Hmm, tatlo lang.
Opo.
Hmm.
Magkano? Ay, wala po.
Doon na lang.
Ito na lang po.
Oo.
Ibalot ko ba?
Oo. Kasi mamaya pa yan eh.
Dahil ibalot ko.
<laughs> May marami pa akong gagawin.
<laughs> Para ano, kahit anong ano mo, hindi yan masisira.
Mm. So yun guys, bumili tayo ng
three fifty ang price namin na nakabalot.
two fifty, no? Wala na bang tawad yun?
Opo. Mababa na po yun, sir.
<laughs>
Dapat nga three hundred yan. <laughs> Tsaka hindi naman masisira yan.
Oo nga, sabagay.
Tsaka hindi ka na mag-alala kung kailan mo ibibigay. Thank you. Ayan. Tsaka habang buhay ang ay ano.
Baka pwedeng plastic mo pati, sasabit ko lang siya eh.
Ah. O habang buhay ang ay ano i-display.
Sa motor kasi puno na yung kuwan ko.
O pwede ay ilagay sa bill.
May plastic kasi.
Ay, plastic.
O,
Dahil wala ba kayong plastic? Ay, lagyan mo ng plastic.
pero, yung may hawakan te, sasabit ko sa motor eh.
Pero pwede mo naman ni ano.
O, sige, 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 sige.
Transparent lang po kasi sa
Okay.
Mayroon rin kami ng marami. Ay, ayan, mahirap po.
O, sige po.
<laughs> Maramihan.
Parang totoo rin naman eh, ano?
Oo. Tsaka maganda yan ipang-display sa ano, lamesa.
Akala ko nga kanina totoo, yung kaaga lang kita ko yung yellow.
Kasi kapag ano, hindi tumatagal mga four days.
Sabi ko parang mas maganda yung yellow, ano?
Oo, yellow.
Hmm.
Okay na yan dahil.
Hmm. Nandun yan guys sa kabila. Halos mga estudyante yung nandito kasi itong lugar na to ay uh, school belt guys. Yung parang naikutan to ng mga kuwan, ng mga school. So yan sa harapan natin, school din yan. So nasa likuran natin banda doon sa loob, nandun din yung mga school. Ito Far Eastern University yan guys, oh. Yan, Far Eastern University. Yan nandun sa likod. May school din doon eh. Is, uh, is, uh, ano ba yun? University of the East yata yun. Yun nandoon. Yun guys. So yun lang guys. Inulit ko. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye.
Alright, alright, alright.